Lapit kayo, sir. Yan. Maririnig naman niya, sir. Yan na lang videoan nyo. Yan, sir. Pagdating sa bahay, sir, wag nyo muna siya isasaksak. 6 hours. 6 hours na pahinga. Or mas maganda, bukas nyo na siya gamitin.
Oo.
Bukas nyo na isaksak. Then pagka i-break in nyo naman po, maximum po lahat ng temperature. Maximum po ng ano, freezer sa right side po.
Dito ba?
Opo, sa loob po ng 3 hours, naka-maximum po muna siya. Then dito naman po sa fridge, positive 1 po. Yan po yung temperature niya. Sir, ito may sticker, tanggalin nyo na lang po. Para makita nyo ng ayos yung ano. Yan sir, may sticker pa naman siya.
Oh, sige.
Opo, tanggalin nyo na lang sa bahay. Yung temperature niya ng maximum is positive 1 po. Yan po, na-adjust naman po siya. Then up,
Asan yung positive niyan?
ito po, 1 po, 1. 1 degree Celsius po yung.
So, diyan ko i-set muna siya.
Opo, pagdating sa bahay, ay pag i-break in nyo na.
Pagdating. Mm.
Opo. Sa loob ng 3 hours, ganyan po muna. Then ganito rin po dito.
Oo. Ganyan, sa 3 hours.
Yan. Tapos dito din po, 3 hours.
Pag after ng 3 hours na yun,
Ibabalik nyo naman po siya sa normal. Yung normal po, after ng 3 hours is positive 3. 3 po.
after 3 hours.
Opo. Hindi, after ng 3 hours po.
Oo.
Pagtapos ng 3 hours na break-in, yan po yung daily usage nyo. Yan yung daily na gagamitin nyo.
Yan, dyan lang.
Opo, yan yung normal. Then dito naman po, optimal. Yan. Yan po yung pinaka-normal.
Yan, pinaka-normal na. So, yun na lang.
Sa freezer po.
Ganyan na lang.
Opo, ganyan po lagi siya.
Okay.
Pero kailangan pagka sinaksak niyo po siya, i-break in niyo muna siya ng 3 hours. Maximum po lahat ng temperature.
Dito siya sagad. Ito, naka 1.
Right side. Opo. Then ituturo ko na lang din po itong Optimal Fresh Plus. Si Optimal Fresh Plus po, may 4 modes po siya. Yung 4 modes po, opo, yung fridge, chiller, ay fridge, meat and fish, then soft freezing, tsaka power cool po.
4 modes. Oo.
Yung ano po, pag gagamitin niyo po siya as a chiller, mga dairy milks lang po ilalagay nyo. Sa minimal po, tas positive 3.
Ito siya.
Opo, ganyan po, ganyan temperature.
Oo.
Pagka magbababa kayo ng ano, meat and fish, nag-a-alarm po yan, sir.
Oo. Pagka matagal ang open.
Yes po, opo. Tapos sir, kapag ka gagamitin niyo naman po siya, magbababa kayo ng meat and fish galing freezer, ganyan pa rin po, wala kayong babaguhin.
Okay.
Yun po yung 2 modes. Doon po sa 3 modes, yun na po yung ano, doon na po papasok yung soft freezing. Yung soft freezing po sir, pag maglalagay kayo dito ng meat and fish or chicken na frozen food po, maximum nyo po, then positive 1.
Para siya lumambot.
Hindi po, para po tumigas.
Ah, para tumigas.
Pero soft freezing lang po siya. Ang benefits po nun, hindi nyo na siya ito-thaw, hindi nyo na siya i-defrost.
Freezing.
Easy to cook na.
Mm.
Opo. Yan sir.
Pagka siya, yung binaba mo siya dito,
Pagka galing dito sir, minimal lang siya. Then positive 3.
magkano siya, maglalambot na siya.
Pag i-defrost, oo, lalambot. Pero kapag ka gusto niyo sir, puno yung freezer niyo, gusto niyo din lagyan to ng ano,
Ng patitigasin.
maximum, then positive 3.
Kasama din dito yan. Ah, iba po.
Opo, iba po yan. Huwag niyo pong ano niyan, sir. Ito lang po.
Oo.
Opo. Yun po, ganyan po. Then si power cool po, pag gusto niyo pong ano, palamigin na mas mabilis yung mga ano po, yung mga soft drinks in cans, bottles po. Balik niyo po ito sa positive 3. Then maximum pa din, set niyo lang si power cool. May indicator po na ano po, yung para po sa power cool. Pag lumabas po yan, ibig sabihin naka power cool na po yan. Yung ilalagay niyo po ditong in cans, bottles, within 2 hours kaya niyo pong palamigin po. Yun po. Then dito naman po sa active fresh filter, ang ano po niya is ano, nakapix na po siya, bali lifetime niya na po yung gagamitin. Pero napapalitan po yung ano niyan, yung filter.
So, saan kinukuha yung filter niya?
Sa service center na yun, sir eh.
Ah.
Opo. Tapos ayun po yung ice cube maker para po dito sa freezer. Egg tray niya po, ito po.
Walang isang ano, ilan, isa, dalawa lang?
Yan yung egg tray. 12 pieces po, para po dito sa dalawa.
Ah, 12 pieces.
Dito naman po yung fresh box. Dito po yung mga gulay at prutas po. Sarado muna natin, sir, kasi nag-aalarm na eh. Yung warranty po nito, sir, is 20 years warranty sa compressor. Then sa parts and service po is 1 year.
Mm.
Ingatan nyo lang po yung pinaka-resibo po. Kahit po mag-fade yun, sir, may reference po kami sa likod.
Oo.
Yun po. Pag nawala, sir, yung pinaka-resibo, magpapa-affidavit of loss po kayo.
Okay.
Ayun lang po, sir. Tapos normal na nainit yung gilid nito. Sa lahat naman po ng ano yan, sir. Kasi yung condenser, sir, nandito na po sa gilid.
Oo.
Yung ano, sir, styro, hindi po advisable na patungan. Ito po.
Alisin na lang.
Tanggalin niyo po sa bahay pagdating niyo. Pagdating po mamaya. Ayun lang, sir.